Ito, sumakay tayo ng taxi, guys. Ayan yung mamang driver, guys. Galing magmaneho, guys, oh.
Nagpahatid pa, nagpahatid.
Oh. So, kuya, kumusta yung biyahe niyo, kuya? Kumusta?
Oo, ihatid na kita para kuwan, makabiyahe ulit ako.
Oh, sige. So, ilang taon ka na driver ng taxi, kuya, sa Baguio?
Isang taon pa lang.
Isang taon pa lang, pero galing mo na magmaneho, no? Ang dami mo nang nasakay na ano dito. Mga magaganda.
Marami na, pero hindi ako kuwan.
Ano?
Hindi ko tinitignan.
Bakit?
Baka mabangga ako.
<laughs> Hindi mo tinitingnan. Paano mo nasabing maganda yon na hindi mo pala tinitingnan? <laughs> Talaga, no? Ay, sige, linawin natin kay ano, paano mo nasabing magaganda, hindi mo pala tinitingnan?
Baka mabangga tayo.
<laughs> Bakit nasabi mo maganda, kuya? Hindi mo yata tinitingnan, ah. <laughs> Magaganda pa sinasabi mo, ah. Oh. Oh. Ayun, guys, sabi niya, marami na siyang nasakay na magaganda. Oh, kaya lang, sabi niya, hindi na niya tinitingnan, baka daw mabangga siya. So, paano naman nasabi niya magaganda yon? Baka naman hindi magaganda. Oh, sulyap lang, sulyap. Sulyap ka lang.
Sulyap, sulyap.
<laughs> Oh, pasulyap-sulyap ka lang siguro, kuya. Siguro yun ang sinasabing magaganda. Ah, dito, joke lang yung guys na joke, mga kung ano, mga insan, joke lang yun. Kasi dito tayo sa kwan, medyo matraffic dito. Tingnan niyo yung sitwasyon ng kalsada, oh. Oh, grabe. Traffic dito, guys. So, kahit traffic, go pa rin. Yan. Oh. Kahit traffic, guys, go pa rin tayo. Pupunta tayo ng ano, saan tayo pupunta, kuya?
Sa inyo, sa Gibraltar.
Sa Gibraltar daw. So, iuwi na niya ako. So, ito yung kuwan, guys, ito yung South Drive. Oh, may nakasalubong pa kaming pulis. So, okay lang yung pulis, mababait naman yung pulis. So, ngayon, araw-araw ka nagbabiyahe, kuya?
Oo, every other day.
Every other day.
Ay, may police, may checkpoint.
Oh, may checkpoint daw.
Nandyan yung
So, may checkpoint, kaya pala matraffic. So, Kaya pala matraffic dito guys, kaya may pulis.
Checkpoint.
Oh, checkpoint. Chine-check kung may ano, may mga kuan, masamang mga elemento. Oh. Ay, mga motor lang palang pinapara oh. Oh, mga motor lang palang pinapara. Oh, wala naman tayong problema dahil nandyan ang mga pulis. Ayan, mas maganda may pulis. Pag may pulis, traffic. Kasi hinaharang yung mga sasakyan, chinicheck. Kaya tayo nagkaka-traffic. Pero okay lang yun. Para maayos yung sistema ng ating bayan. Oh, magpatuloy ang pakikibaka. Ano kaya pakikibaka natin ito?
<laughs> Baka. Maraming baka doon.
<laughs> Maraming baka. So ayan guys, ito maluwang na. Bumanat na tayo nito, bumanat. O tingnan nyo. So ito yung teacher's camp. Ito ba yung mga nasa kuan sa mga social media na mayroon daw kuan? Mayroon daw aswang. Ay, ano yan? Totoo yan? Kuya?
Multo, multo.
Multo? Totoo kaya yan? Sa palagay mo kaya?
Multong tao.
Ah, tao yung mumulto.
Oo.
Tapos yung tao rin ang mumultuhin.
Mumultuhin.
Tapos ang tao naman natatakot din. Eh yung multo natatakot, hindi natatakot. Takot. Takot din sila. Parehas lahat ano?
Parehas lang, natakot din yung multo.
Takot din ang multo. O tama guys, sabi ni Kuya, kung takot ang tao sa multo, ang multo din natatakot. Kasi yung multo daw tao din po, tao din pala. Ito, malapit na tayo. Palabas na tayo na, papunta na tayo ng ano nito. Right Park. Papunta ng Right Park. Ito yung ano, papuntang Mines View dyan, Mines View. So, maluwang naman pala dito ang traffic. Maluwang. So ilan ang anak mo kuya? Binata ka pa?
Apat.
Apat. Ilang nanay niyan? Isa lang.
Isa lang, nanay niya.
Wow, ang bait mo ah. Bakit yung iba? Marami.
Hindi ko alam sa kanila. Baka marami silang kuwan.
<laughs> Okay, dito na tayo sa kwan. Yung tinatawag na ano? Right Park. Okay, Right Park. Pati tupad, nandito pa lang yung mga tupad. So dito yung Right Park guys, ayan mga halaman, may mga bulaklak, ayan may mga kabayo, ayan oh. Oh. May mga kabayo, ayun mga kabayo. Ang dami. Oh, mga kabayo, ang dami kabayo. Yo. So kailan pa matapos yung biyahe mo kuya? Mga anong oras?
Alas 4 na.
Madaling araw, bukas.
Madaling araw.
Wow, galing, sipag mo kuya. Kaya pala marami kang anak, sipag ka pala. Masipag si kuya guys. Ay, nako, nahulog pa. Ayun. So guys, maraming salamat guys sa inyong panonood guys sa aming kunting video. So, pagpalain tayo ng Maykapal. Good luck po and God bless sa inyong lahat. So, dito na po tayo. Malapit na tayo makarating.
Oh, yeah.
Dito na yung mga tupad oh. Oh. Ayan na. Oh, malapit na tayo sa bahay. Bahay ampunan. <laughs> So, mag-shoutout ka na lang kuya.
Hey guys, next time ulit.
Oh. Sa muli daw, sabi niya. Okay.